Eh, minabalitaan po pala. Kung mag-open po pala ng branch si Doc Willie sa... Saan nga ho pala? Kumaka-branch ka naman. Hindi naman bonggang-bongga yun. Ah, nag-open siya ng bagong ano, salon sa Quiapo. Eh sinabi kasi ni Doc eh makakatulong ko dahil marami ka daw mga customer kaya ayun. Naku tumpak ho talaga si Doc, marami ho talaga akong kakilala doon. Talaga sikat na sikat ho ako manicureista dahil lahat po sila doon may utang sa akin. Yun. Ay <laughs> <laughs> Alam Ano maganda pero yung pagalo ka lokano pero okay lang yan. Yun nga 'yung naisip ni Doc Willie na gawin kang manager. Oo, oo, dito sa ano, dito sa salon niya. Manager ho? Oo, oo. Oh, manager. Ano ka ba? Ako, baby mo, wala ko talaga. Kung alam sa pag-manager-manager, kasi wala ko akong natapos si grade 6 po. Ang ganda lang po yung... Uy, alam mo, pretty, huwag mo iisipin yan. Ang importante, madiskarte ka sa buhay. Tapat ka, hindi ka gugulang Mabuti kang tao. Kumakain ka ng vegetables at natapong ka ng basura na tama. Yun ang importante. Di ba, Apple? Yes! Tsaka, sinabi pala ni Doc na na kwento niya na sa akin na itong gagawin niya sa'yo, eh, sigurado daw makakatulong sa sa'yo. Ako, maraming maraming salamat po sa tiwala, ah. Eh, pupush ko po yan, gagalingan ko po, po. Promise. Yan ang maganda. Tsaka, alam mo, nabalitaan ko kasi chinika sa akin ni Doc yung nangyari sa'yo. Eh, sana makatulong to sa'yo sa pagbangon mo. Hmm. Sabo. Naku, promise ko talaga, hindi-hindi ko po talaga bibigyan si Doc Willie. Tsaka who hmm. kayo, kasi tapos na ako sa pagiging ako eh. Hindi na ako babalik kay Hector. Nagising na ako talaga sa katotohanan. Ano mo, parang gusto kitang i-makeover para lalo kang gumanda. Ay, actually. Yes, para manggigil lalo yung Hector. Diba? Yes. What do you think, Apple? Kurak, parang kailangan niya at ate. magtrust uh -huh. mag ka dyan kay bebe mo. Dahil kilalang kilala ko na yan. Napakagaling niya sa pag-aayos ng buhok at make-up. Ah. yan. Talaga? Okay, ngayon, ngayon ho? Ngayon na. Makasalam. Alip ka na. Ubusin mo yung cake. Mag-aayos na tayo. Let's go. Go. Dito po, ne? Go. Go. No! 干吗、啊 sarili mo! Sige uh, mo kayo nagbabayaan! Sali oh, ah. na! Sali na! Ligtas mo yung sarili mo! Sali ka na! Sali ka na! Naligin. Naligin! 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 Oh, eh, eh, na mo, ang gaganda. Oh. oh. Sabog siya. Diba? Oh, This my Ang ganda oh. Ito it. bagay sa'yo. Sabog to. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. blouse. Dito. Oh. Ito kayo. Iikot, ikot. Oh, pasabog.